Time out muna si Pangulong Aquino sa seryosong business meeting sa London. Sa halip, nag-sightseeing siya, nag-picture taking at nakipagkwentuhan sa Pinoy community doon. Mula London, Royce Nagit, ikwento mo.
Sa makasaysayang Imperial War Museum ng UK, nag-side trip si Pangulong Aquino. Pagkatapos nito, nagpa-picture si P-Noy kasama ng kanyang delegasyon para sa tourism campaign ng Pilipinas dito sa UK. Dito raw sa United Kingdom galing ang pinakamalaking bilang ng mga turistang pumupunta sa Pilipinas mula sa Europa. Kaya naman dito na rin sa London sinimulan ng Department of Tourism ang bago nitong tourism campaign para lalo pang makahikayat ng mas maraming turista sa ating bansa. May isang buwan na ring umiikot sa buong London ang 50 taxi at 25 bus na gaya nito. Sunod namang binisita ni Aquino ang daan-daang miyembro ng Filipino community dito sa UK. Sa halos isang oras na impromptu speech ni Aquino, ibinunyag niya ang mga dinatnan niyang anomalya sa bigas at road projects at ipinagmalaki ang mga programang nagawa raw niya ng hindi nagtataas ng buwis.
Dahil sa matinong pamamalakad, marami na kakayahan ating pong gobyerno. Lahat ito mangyayari, walang dagdag na buwis. Pangako ko sa inyo yan, eh, di ba?
Highlight ng kwento ni Aquino ang pagkakatanggal kay dating Chief Justice Renato Corona.
Nilunok na namin yung EO1, nilunok na namin yung EO2, dami na namin nilunok. Ayaw namin ng gulo. Wala naman nakalagay na some of your assets, some of your liabilities, and what, you know, parang an approximation of your net worth. Wala akong ganun eh. Assets, plural, lahat. Yeah? Liabilities, plural rin. O, ko-combine mo yung dalawa, may net worth ka.
Tila nakumbinsi naman ng Pangulo ang karamihan ng mga dumalo.
Kasi maski ibang mga Pilipino dito natutuwa sa outcome.
Bago ito, dumalo si Aquino sa pirmahan ng ilang Filipino at British companies para sa higit $1 bilyong na halaga ng investment sa Pilipinas. Mula rito sa London, United Kingdom, Royce Nagit, News 5.